Ayan, kita nyo, di ba? May violation ako dati. Yung lagi kong pinopost na kung kailan talaga siya mawawala. Kasi gustong gusto ko siyang mawala kasi yung sa ads on Reels ko yun, yung nawala sa ano ko, monetization. Yung mga ganyang ano, issue nung dahil sa pag-accept ng content monetization na may violation ka pala na hindi mo natanggal, kaya na- nawala yung monetization mo sa ads on Reels. Matagal ko rin yung pinagtiisan, halos siguro mga seven months siya at katagal. And then, nung isang araw, grabe. Pag-open ko dun sa ano ko, professional mode, akala ko may violation na naman dun sa in-upload ko. Eh di clinick ko, ayan ang nakalagay, yung i-fix ko daw yung sa violation ko, ayan. Then clinick ko yan, ayun pala, may question and answer portion. Then sasagutin mo yon. Pag nasagot mo ng tama, siguro mga apat yon, kailangan siguradong tama yung sagot nyo. Ayun, nasagot ko naman lahat. And wow, nawala yung violation ng aking account. Kaya talagang mas sinipag ako mag-upload ng mga videos at sa reels, tsaka photos kasi malinis na yung account ko, wala nang violation. And alam nyo ba kung anong ginawa ko? I-share ko sa inyo. Ganito ang gagawin nyo kung paano mag-appeal. Mag- nag-appeal ako kay Facebook. Panoorin nyo kung paano mag-appeal or paano mag-file ng appeal kay Facebook at kung ano ilalagay, kung ano ilalagay para mawala yung ating restriction or violation sa account natin. Panoorin nyo hanggang sa dulo para matuto kayo kung anong dapat na gawin. Ayan, punta tayo sa profile natin. Click natin yung nasa taas. Hanapin natin yung help and support sa baba. Scroll down yan. And punta tayo sa report a problem. Click natin yung report a problem. Ganyan ang lalabas. And scroll down ulit. And click natin yung continue to report a problem. Click yan. Then, ayan ang lalabas. Wait natin ng konti. Then, pag na-open na yan, ang ganyan lalabas. Click lang natin yung include. Pagka-click natin ng include, ano, alamin natin kung ano yung gamit nating na-monetize, kung page ba or profile. Ayan. Kung page ang gamit nyo, page nyo yung i-click. Pero kung profile, yung profile nyo i-click. Ayan, nandyan naman yung profile. Ako kasi profile. Kaya, pero try natin yung, ano, i-click natin yung page kung page ang gamit nyo. Ayan. Example lang po yan ha, pero same lang ang lalabas pag click yung profile or page, ganyan lalabas yan. Lalagay nyo dyan yung report nyo. Ayan, magta-type kayo dyan. Ito ang ilalagay nyo. Ilalagay nyo dyan kung alam nyo nagka, nag, mayroon kayong maling nagawa, ito ang ilalagay nyo. Pero kung alam nyo namang sumunod naman kayo sa mga rules, pero nagkaroon pa rin kayo ng issue or restriction, ito rin ang ilalagay nyo dyan. Huwag nyo kakalimutan yung link ng profile nyo dyan sa baba. Ipipaste nyo dyan, ika-copy-paste nyo yung link ng Facebook nyo dyan sa baba. After nyo matype yung report. Then, dyan sa upload from phone, ayan, i-ano yan, i-screenshot nyo yung issue. Kung saan ang issue, i-upload nyo dyan. After nyo ma-upload, isasubmit nyo na siya. Ayun lang. After mo masubmit niyan, mag-aantay ka lang ng mga two to three days, magre-reply na si, ano, si Facebook sa'yo. Magno-notif na siya dyan sa professional mode nyo para i-fix na yung inyong violations. Ayan, sana nakatulong ang ginawa kong video na to sa inyo. Pa-share na lang po para naman sa iba na gusto rin mawala yung restriction ng account nila or violation na hindi alam kung paano gagawin at kung paano magpa-file ng appeal kay Facebook. Thank you!